Okay, so what is up guys? Breezy here. Wala akong kwento masyado ngayon. Kasama ko lang kayo sa biyahe ko na naka-cruiser tayo. So ang gamit natin motor ay ito, Honda Rebel 500. Ang pogi niya. Yee! So naka white wall yung gulong niya para classic na classic talaga tingnan. Tapos dual exhaust. Ayan. Kasi may G, naka all black kami ngayon. Okay. Grabe ang lutong ng V-Lane exhaust na to. Usually nakikita nyo ako lagi naman sports bike, naked bike. Ngayon naka-cruiser naman tayo. Nakakapanibago kasi yung foot pegs nasa harap. Nakakapanibago kasi yung riding position niya. Tapos yung power din ng motor, hindi siya ganun ka-torquey. Aga-aga lasing. Lasing doon. <laughs> So napaka-relax niya gamitin kasi parang nakaupo lang ako sa sopa. Pero the best dito yung ingay niya. So pupunta na tayo sa shop, tapos ayun nga, lilinisan lang natin to ng konti para maganda o malinis yung biyahe ko. <laughs> Bobong puta. Okay. So nandito na tayo sa shop. At ayun nga, lilinisan ko lang to ng konti. Dito nga pala yung susian niya. Oh. Nga. At ito ang totoong itsura ng Rebel 500 na fully customized by 01 Moto.
Okay. So ang motor na to hindi para sa lahat. Pag matulin kang rider, mabubulyo ka, mabuboring ka. Pag aggressive kang driver naman, maaksidente ka. Bagay lang yung ganitong motor sa mga chill rider talaga. Taas muna ako ah.
Sige lang, sige sa taas. Si Ate Margie, nasa kabila.
Okay. Okay. So, nandito na tayo sa 01 Moto. Kasi nga, alam nyo na, pag pumupunta ako dito, ibig sabihin may kakalikutin sa motor. Pero hindi yun yung topic natin. <laughs> Okay. So naisama ko nga kayo sa biyahe ko kanina. Ang gamit natin motor ay Rebel 500 cruiser bike. So medyo mahirap siya iliko, lalo na pag mga traffic talaga. Pang ano talaga siya, pang open na area. Pang open na area talaga siya. Tapos pag high end or yung mga top speed na, medyo nagwi-wiggle na yung manibela. Tapos pag hard cornering naman, yung tipong binibanking-banking natin kanina, yun nga, may slight wobble sa handlebar. Napansin din mismo ni Mimi yun. So honest thoughts para sa akin, hindi para sa akin yung style ng Rebel or ano. Siguro kung classic cafe racer, mga ganon, mga Neo Cafe, yan, pwede pa. Yung may top end speed tapos nimble gamitin, yung maganda yung handling. Hindi naman sa sinasabi kong pangit ang handling ng Rebel 500, pero yun nga, Hindi lang, para sa akin, hindi siya para sa akin. Pero, ang sarap niyang gamitin pag talagang chill ride ka lang kasi, ganun, nahahanginan yung kilikili mo, tapos yung itlog mo nahahanginan din. Talagang pasok na pasok sa'yo yung hangin. Salong-salo ng katawan mo yung hangin. Kaya hindi talaga siya pwede pang matulinan kasi mabubugbog yung katawan mo ng hangin. Kaya nga tinawag na cruiser kasi cruise ka lang. So ayun lang, sinama ko lang kayo ngayong araw at ayun nga, next time sasama ko rin kayo ibang motor naman. Pero lagi natandaan, bago matapos ang vlog, stay breezy, always yeah!